So guys, oh. Pakyaw yan guys. Ah. Siya lang nag-isa guys. 3 araw guys. 10,000 kasamang balon. Alam niyo ba yung balon guys? Yung ano guys, yung tawag yan? Tubog ba? Tubog. Galing sa kahoy. <laughs> Hinukay guys. Ano rin guys, yung siya lang mag-isa guys. Ayun guys, oh, nakita nyo guys. Oh, ginawaan pa yan ng bubong. Ilapit ko guys ha, yung video ko. Oh. Oh, yun guys, oh, siyang gumawa yun guys. Oh. Ilapit ko pa guys. Ah. Yan, may balon yan guys. Balon siya nagkukay guys. Tapos ngayon naman siya guys. Ito naman siya guys. Oh. 10,000 to guys, Pacquiao. Siya lang mag-isa dito guys, awa sa Diyos. Mana ako may gera guys, yung sabi nila, madarating na daw ang gera. Marunong to gagawa ng ano guys, magtago na lang kami sa lupa guys, kasi magaling sa maghukay guys eh. Tago na lang kami sa ilalim ng lupa guys. Dahil sabi kayo may gera daw, maghirap na daw ang mundo dahil magulo ng atong gobyerno. Hindi na lang sila magkasundo, magkaisa. Para manahimik na lang tayo. Tayo nga guys na naghirap tayo guys, kaya nga natin nagtiis, sila pa kayo mayaman sila, nagugulo sila sa mundo. Guys, oh, ito guys, oh. Guys, oh. Nagtago na lang kami guys kasi magaling sa maghukay guys. Mana kayo guys, maghukay na kayo sa lupa niyo, pangtago nyo guys, dahil malapit na maggira. Mana kailangan yung pera nyo guys, ilabas nyo na guys. Gastusin nyo na guys. Bili nyo ng mga lahat ng tubig at saka kailangan nyo sa ano, kainin ng tiyan dahil malapit na maggera guys. Dahil sa magulo ng paligid natin guys. Hindi magkasundo. Ewan ko ba guys. Ito na guys. Oh. Mga kami guys, maghukay na kami guys dahil para may itago kami. Mamaya may gera guys, maligaw ng bala guys na. Ay, yung mga mayayaman dyan. Huwag na kayo magmata pobre. Ilabas niyo ng pera niyo. Ibibigay niyo na sa mga kailangan. Magtira rin kayo para sa inyo. <laughs> Ano guys, oh. 10,000 na to guys.
Ganito lang buhay namin guys. Nagtatanim kami ng tanglad. Oh, itong tanglad namin guys. Hindi na tayo maghanap ng masarap ng buhay guys kasi pagdating ng gera guys, hindi mo rin magagamit yung yaman mo eh. Pagdating ng panahon na kukunin na tayo sa Panginoon, hindi rin magagamit. Tama lang guys na nakatikim ta ng anong sarap sa ibabaw ng mundo. Hindi na tayo maghahangad ng yaman. Kasi kung puro tayo yaman guys, wala na mautusan ang mga mayayaman. Paano na lang mayayaman? Dahil puro tayo mayaman, wala na mautusan. Siyempre, kailangan may mahirap, may mayaman. Kasi kung puro tayo yaman, wala na sila mautusan. Wala na sila o kunin mo tong ganon, kunin mo tong kutsara, kunin mo tong tinidor. Kailangan may alila. Hindi na nakakataka, pero may tao na mata pobre guys. Akala nila hindi sila mamatay. Yan na guys ha. Maraming salamat sa vlog ko ngayong umaga, sa araw ng Sabado. Happy Sabbath! Bye-bye!